Ay, bilis niya eh. Naka twenty-two tayo.
<laughs> Gag. Ah! Ay, law, ay, law. Ay, may kaliskis oh.
Hindi, tangay talaga dahil nakaano na yung ano niya.
Kaliskis guys. Nagbibigyan kita.
Tuloy ko. Tulya. Yo, what's up guys? Magandang umaga. Dito tayo ngayon sa may Barkadahan Bridge. Inaantay natin yung kasama natin si Win. Ipupuntahan tayong spot na di pa tayo nakaka-unlock ng isda na yun. So, susubukan ulit natin maka-unlock. Tara!
Welcome to Caliraya Lake. You know. Ooh. Ganda sa ano, sa aquarium niya, no?
Yeah. First little lake. Yes. Picture ko lang.
Ganda.
Ano, release na. Nga.
Ganyan ginagawa namin diskarte.
Mm-mm. Nice one. Isa na.
So bro, ipunin natin, saka natin release pagka ano na.
Mm, oo, pwede. Pwede, pwede. Maganda tong ano na ito kasi naka-lock siya, naka-tornilyo. Yung ano niya. Mm-hmm. Yung ano niya, yung hook.
Uy!
Yung ano niya, yung hook.
Uy!
Yung ano niya, yung hook.
Uy! Nakatingin ako sa dibdib ko eh. Putang eh. Raulo. Kung saan saan ako nakatingin eh.
Di bale.
Nakuha na ko kaya yun?
Ang dami yan. Ang dami yan.
Sabi, ang ingay ng Lord.
Nakakagat pa yan.
<laughs> Hindi naman siguro, hindi naman nagalaw yung weed guard eh.
Hmm.
Tanga.
Wala na. Ayun o.
<laughs> Napatingin ako sa li- ay, hindi nagalaw. Ta, ano na naman ah. Lutang moments na naman ah.
First strike me.
Ito maganda.
Taguran ko lang.
Bugtong lupit! <laughs> Pina, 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 pinalusot sa ano eh, oh.
Hindi bago ako, hindi ako makapag, ano rito.
Kalain mo yun. <laughs>
Hindi ako makaporma ng ano rito.
Pang ano yun ah, bus.
Ay, inabot. Ay, ay, ay.
Uh, hinahabol, hinahabol.
Eh.
Hinahabol nila.
Hagis mo dyan. Mga jubis, no? Ayun, ayun. Bubo na maghagis talaga ngayon.
Ayan tayo sa lurok.
Nag ano eh. Tumbling.
Oh.
Talaga. Hindi na na sa na. Pero tapos dito na sana.
Kuya, guys.
Aso eh.
Ang dami.
Sunod-sunod, no?
Sa market niya may bumibili din dito. Wala.
Oh, yung iba, pinamimigay na lang namin eh.
Mm-hmm.
Pero pag sa palengke, magkano ano nila niyan?
Wala, hindi na dinadala sa palengke.
Hindi pa kilala yun.
Pati ata bus, wala, wala ka ata mabibiling bus na ano eh.
Oo, wala yan sa palengke.
Yung father mo tubong dito na pare.
Oo.
Yes. Yes.
Nice.
Yes.
One hook.
First, you know.
Ano lang.
First time in history, Philip Robles, toman. Oh.
Gago nalaglag. Juvenile. O, di ba?
Oh, di ba?
Lang, kumata.
Isang hook lang.
Oh. First time.
Ganda.
Ah, picturean kita sa ano mo.
Huwag na yun, eh.
Memorable. Memorable mo. <laughs> Juicy.
Yan o. Mas tagal natin nag-cash. Nakahuli din tayo.
Ah.
Ayan. Maliit. Uy! Gago, pakawalan nga kita, tanga.
Uy. Liit ng cute oh.
Bye-bye.
Bye-bye. Bilis niya eh, oh.
Kagata mo si Philip. Ba, ba, ba. Aba. Ayan na. Sige, sige. Dito na, taas na, dito. Matanggal pa. Aba mo. Yabang, ayan o. Oh. Ayan o, oh. Picture na natin. Ayan o, toman o. Philip lang o. Ayan, luluma, ano na, umakot na si Philip ngayon. Nice.
Gamit tayong jump rod. Ayun oh. Hiram natin kay ano, kay Win. Try natin to. Ang lakas ng agos nito guys, gawa ng ano. Ay gagi, bastos. Diyan lang sa harap oh.
Ayan, good morning mga ka-frog and fish. Ah, mali. Ah, di pala nakarecord.
Take to, take to.
Ayan. Good morning mga ang Lumot Lake guys. So, <laughs>
Ayun yung isa, yung isa. Maganda yun.
oh, oh. Nice fish oh.
Oh, dahil night fish dito.
Nice fish oh.
Uh!
Nice, nice one. Nice fight. Teka, maluwag yung drag ko. Ayan, buto mo. Nice one.
Babasa ka pa. Ang laki.
<laughs> Hanggang dito.
Yan dito ba naman?
Hanggang dito ba naman? Pero at least, thank you.
<laughs>
Ganda na ng laban ng ganyan.
Ano na lang laban.
Buti nga, hindi tumalon eh.
Oo nga eh.
Ganda yung tumatalon.
Nga lang.
Lapit eh.
Caliraya Lake.
Sabi ko na yung kuweba na yun eh.
Ha?
May kuweba.
Left wait, papapicture lang ako.
Yeah.
Ayan lang. Kaya, kaya.
No? Sige. Laking knife fish guys. Tapos nakatingin ako kanina sa knife fish niya, nung hinihila ko yun sa akin, in-strike.
Mm-hmm. Mm. Release guys. Nice fish. Ayan oh. Dami naman sa Ilog Pasig niyan.
Ayan.
Pero good fight pa rin talaga kasi talagang ano to. Ah, uh, sport fish to na kasama to sa sport fish. Yan.
You know?
Hmm, kalaki ka pa. Para yung kakagatin mo sa susunod, mas matutuwa.
Hmm.
Bye. Enjoy. Oh.
Saan na siya?
Mm.
Hmm. Mukha tayo lumot. Testing natin sa Ilog Pasig.
Pwede. Kaya, marami pa yan.
You know? Ano? Malalaki, no?
Huminga.
Bihira. Bi- pero bihira na sila yung maglikot sa ibabaw, no?
Huminga ka. Oo. Malikot yung maliliit. Pero pag huminga naman, kita mo, pabilog talaga.
Um, delikado yung mga ano natin dito, ah. Tahimik yung ano eh. Baka may malalaki dito eh.
Meron talaga.
<laughs> Oo.
Meron talaga.
Kasama pa sana si ano.
Titignan ko lang naman itong bangka.
Biglaan. Uy.
Ito naman, ito naman si Philip, inano ko lang naman yun.
Hmm. Biglaan lang.
Dapat nga, solo lang ako eh. Dami kasi kami sa N C. Ano yung ano?
Eh, mga nakaraan, nag-camp. Nag-camping kami sa Lumot Lake.
Mm,
<laughs> Nasa ganyang isla lang kami, oh. Yung maliit na isla.
uh, oo. Baka, yung Isla N C.
Grabe, lang ano pala ng hamog dito, no?
Ha?
Mahamog. Pag, pag paggabi, madaling araw. Hmm, babasa, oh. Putang ina, deadlift. Laki-laki yan, ah.
After kilala lang ah.
Eh, <laughs> eh, kaliskis ng ano to eh, dalag to eh.
Meow, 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 meow. Lord. I-hookset mo rin kasi pag ano, yung parang bibigyan mo rin siya ng ano.
Hmm, tara bumaon na lang.
Mm.
Sa baba.
Nababaan.
Sa baba lang kumagat.
Mm. Wala. Ko, baon sa laman.
Ala.
Madidid.
Prito ka. <laughs>
<laughs> Mamamatay na to. Ang laki ng taga ko, yung pang ano kasi.
Prito siya ngayon.
Mm. Mamatay.
Lapit lang, no?
Lapit lang. Halika, laki ng taga ko.
Uh,
Sorry. Yan o. Yes.
baon niyo.
two zero.
<laughs>
Yes.
Gag.
Parang wala na.
Ay, hindi ka makinig eh.
Ah!
<laughs> Ano? Hindi ka makinig eh.
Ito na, may laway lang.
Pag, pag ganun mo na, ano na eh.
Oo, oh, pag lumuwag yan, natatanggal yan.
Ay, laway, laway. Ay, may kaliskis, oh.
Hindi, tangay talaga dahil nakaano na yung ano mo eh.
Kaliskis, guys.
Sabi ni Lord, pinagbibigyan kita kung ano-ano, ano-ano pa ginagawa mo.
Nagbibigyan kita. Kaliskis na natangay, sayang.
Naka-video ko na nga, sabi ko ito na eh.
<laughs> Ay!
Ice cream yummy.
<laughs>
<laughs> Ice cream good. <laughs>
Sayang.
Ngayon, sasabihin mo, sayang. Habugbog bear na kita eh.
Ayos lang, ayos lang.
Wala.
Kaliskisan lang, guys. Na, nag, ano, inon ko pa kasi yung camera eh.
Oo nga.
Momo eh.
Ganda na ng hookset eh. Mumu.
Mumu eh.
Guys. Oh. Habitat ng ano yan, toman ano.
Ha?
Kabas. Itong digman.
Ano?
Taguan ng mga ano, lungga.
Hmm, lungga nila. Ba siguro. Ay, papahinga na tayo mga
Sa amin, di na pinapasuka yan.
sa pinatutuhan.
Ang kinukuha lang yung matigas niya.
So, ayan guys, ginamit namin yan dati sa Toman Tournament.
Kain muna. Amin tulya oh. Tulya.
Yun yun ba, nasan?
Dun sa, dun sa atin sa ano, sa Laguna Lake na wala tong ganito eh.
Hmm.
Dumumi kasi yung ano, tubig. Bihira na.
At ito ano yan? Lomo.
Kinagatan. Kinagatan.
Matanggal yung sabit niya. Pagka malaki pa. No?
No. Juicy. Yung strike yan, ayaw ano.
Ayun dulo. Yun oh.
Juicy ang mga toman ngayon. Ang ganda nung ano, no? Ayun, ayun, oh, konti na ayun. Ay, abot yan.
Ayun na. Ayun na.
Yan na guys, uwi na. Ano na ikato? Ayan, o. Yun, good size.
Kinakain pa sa aso yung iba.
<laughs>
Kinakain pa sa aso eh.
Yes.
So, yun na nga guys. Nakauwi na tayo. Naka twenty-two tayo na strike ng ano, toman. Hindi natin nadali. Nung nagpalit tayo ng maliit na hook, uh, ayun, nadali na natin yung toman. Uh, salamat sa nakasama natin doon, si Winchester Plugin Fish. Ayan, congrats din at nag one K subscriber na, monetize na siya. Sa mga gustong palang umarkila ng bangka, i-P M nyo lang ako si, Win si Winchester para maka makapag boat ride kayo o makapag fishing sa Caliraya sa may Cavinti, Laguna. So may mga frog lures din siya, mga mga lures na para sa toman at sa dalag at marami pang iba. Puntahan na lang yung shop niya sa may Napindan, Resurrection Street. Yun. So sige guys, at salamat sa panonood ng video na to and God bless. Ingat kayo palagi. Bye bye. Nakakasilaw yung flash.